Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Malakanyang sinabing kontento si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mabilis na pagbabalik ng serbisyo ng kuryente at signal sa mga lugar na apektado ng bagyong Uwan. King Charles ng United Kingdom at Pope Leo the fourteenth nagpaabot ng pakikiramay at panalangin sa mga nasalanta ng mga nagdaang lindol at bagyo sa Pilipinas. Mahigit dalawang daang libong halaga ng uncertified at substandard na mga Christmas lights na sabat ng D T I. Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Ikinatutuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mabilis na pagtugon ng gobyerno sa epekto ng hagupit ng bagyong Uwan. Sa isang press briefing sa Malakanyang, tinukoy ni Palace Press Officer Claire Castro ang mabilis na pagbabalik ng serbisyo ng kuryente at komunikasyon sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Sa ulat ng Department of Energy, mula sa seven hundred twelve na apektadong munisipalidad, four hundred fifty-four sa mga ito ay may kuryente na. Ayon naman sa Department of Information and Communications Technology, na ibalik na ang signal at internet connection sa eighty-two percent ng mga cell site ng Smart, seventy-nine percent sa Converge, seventy-seven percent sa Globe at sixty-three percent sa Dito. Napanatili rin anya ang mababang bilang ng mga nasawi sa gitna ng malakas na bagyo. Ayon sa eleven A M livestream report ng Office of Civil Defense, labing walo ang nalistang nasawi dahil sa super typhoon. Sinabi ni Castro na maraming nakaligtas sa bagyo dahil sa maaga at mabilis na paghahanda ng mga ahensya. Tuloy-tuloy naman ang road clearing operation sa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Bumisita na rin ang mga opisyal ng gabinete para pangunahan ang mga relief operations at rehabilitation sa mga lalawigang sinalanta ni Uwan at Tino. Kabilang sa kanila sina D S W D Secretary Rex Gatchalian na nasa Catanduanes, Health Secretary Ted Herbosa na nasa Leyte, Education Secretary Sonny Angara na nasa Negros Occidental at Energy Secretary Sharon Garin. Nagpaalala naman si Pangulong Marcos sa mga opisyal ng gobyerno na magtrabaho imbes na maglamierda tuwing may sakuna. Reaksyon ito ng Malakanyang kasunod ng balita na ilang lokal na opisyal ang naiulat na nagpunta sa ibang bansa sa kasagsagan ng bagyong Uwan at Tino. Ayon kay Castro, inaasahan ng Pangulo na magtatrabaho at hindi nagbabakasyon ang mga lokal na lider habang nasa panganib ang kanilang mga nasasakupan.
Pag-aaralan ng Department of the Interior and Local Government kung iimbestigahan ang mga naturang opisyal. Kabilang sa mga binatikos na opisyal ang dalawang alkalde mula sa Cebu at gobernador ng Isabela. Nagpaabot ng pakikiramay ang hari at reyna ng United Kingdom sa mga biktima ng mga lindol at bagyo na tumama sa Pilipinas sa nakaraang halos dalawang buwan. Sa isang mensaheng ipinadala sa Embahada ng U K sa Maynila, nagpaabot sina King Charles the Third at Queen Camilla ng pag-aalala para sa mga Pilipinong naapektuhan ng magnitude six point nine at seven point four na lindol sa Cebu at Davao Oriental, gayon din ang bagyong Tino at Uwan. Nakiramay din si King Charles sa mga rescuer at iba pang taga-emergency service na nakaranas ng trahedya sa gitna ng pagganap sa kanilang tungkulin. Nag-alay ang hari ng panalangin para sa lahat ng nakaranas ng paghihirap sa panahong ito. Nangako naman ang Canadian Embassy na makikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno, mga humanitarian agencies at international community para magpaabot ng tulong sa mga nasalanta. Nagpaabot din ng pakikiramay ang Irish Embassy sa mga komunidad na naapektuhan ni Uwan. Nagbigay ng panalangin at pakikiramay si Pope Leo the fourteenth sa mga naapektuhan ng Bagyong Tino. Sa kanyang mensahe bilang bahagi ng pagdarasal ng Angelus sa Saint Peter's Square sa Vatican noong linggo, sinabi ng Santo Papa na ipinagdarasal niya ang mga namatay at nawalan ng mahal sa buhay dahil sa bagyo, pati na ang mga nasaktan at nawalan ng tirahan. Sinabi niyang nagkikiisa siya sa mga Pilipino sa kanilang pagharap sa trahedya. Nanawagan naman ng Caritas Philippines, ang humanitarian arm ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, sa mga diocese sa buong bansa na tumulong sa pangangalap ng donasyon para sa mga biktima ng mga sakuna. Maaaring magpadala ng donasyon sa mga bank account ng Caritas Philippines sa B P I, Metrobank o Banco de Oro. Humihingi rin ang Caritas Philippines kasama ang Cebu Caritas Incorporated at Caritas Germany ng mga gamit para ipamahagi sa mga naapektuhan ng hagupit ni Tino, lalo na sa Cebu. Kabilang sa mga kailangan nila ang tubig na inumin at panglinis, food packs, gamit sa bahay, sleeping kits, gamit pagtatayo ng temporary shelters, solar lights, lalagyan ng tubig, sanitation at hygiene kits at gamot. Nasabat ng Department of Trade and Industry or D T I ang mahigit dalawang daang Libong halaga ng uncertified at substandard na mga Christmas lights sa Divisoria, Maynila. Ang mga nakumpiskang mga gamit ay mula sa tatlumpu't limang mga establishments na ininspeksyon ng D T I Fair Trade Enforcement Bureau. Ayon sa ahensya, walang mandatory Philippine Standard at Import Commodity Clearance markings ang mga nasabing items na maging ng proper labeling. Palatandaan, ang mga ito ay paglabag sa Department Administrative Order Number zero two Series of twenty oh seven kung saan kailangan may certification mula sa Bureau of Philippine Standards ang mga Christmas lights bago ibenta. Nagpaalala naman ang D T I sa publiko sa kahalagahan ng pagbili ng mga sertipikadong mga produkto upang maiwasan ang sunog or electrical hazards. Sa balitang pangkalakalan, nagpahayag ng kumpiyansa ang Malakanyang na makakabawi ang ekonomiya ng bansa sa huling bahagi ng taon dahil sa pagtaas ng private holiday spending, exports at ng maingat na paggamit sa one point three nine seven trillion pesos na program budget. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ang pagbagal ng pag-unlad sa ekonomiya noong third quarter ay maaaring dahil sa epekto ng mga nagdaang kalamidad at anomalya sa mga flood control project. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang economic growth ng bansa ng four percent sa third quarter ng twenty twenty-five. Mas mabagal ito sa five point five percent noong second quarter at sa five point two percent na nai-record sa parehong period noong nakaraang taon. Sinabi ni Castro na nag-utos na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa tamang paggamit ng program funds upang makatulong sa paglago ng ekonomiya. Gagamitin anya ang pondo sa pagpapalakas ng sektor ng infrastruktura, kalusugan at edukasyon maging sa pagbibigay ng tulong sa mga nasalantang mga komunidad. Samantala, nakatakdang ilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Eastern Visayas ang Ormoc Mariculture or Marine Agriculture Park sa Disyembre ngayong taon. Sa isang pahayag nitong Martes, sinabi ni B F A R Eastern Visayas Regional Director Dominador Maputol na layunin ng proyekto na palakasin ang production ng bangos at iba pang mga high-value fish species. Mapapaunlad din anya ang komunidad ng mga mangingisda sa rehiyon sa pamamagitan ng Sustainable Mariculture Practices. Walong Fisherfolk Associations na may mahigit na walong daang miyembro ang inaasahang makikinabang sa mga fish cages at fingerlings at feeds sa isang cropping cycle. Magsisimula ang operasyon ng Mariculture Park sa susunod na buwan kasabay ng pagbubukas nito sa Barangay San Juan.
Ayon kay Maputol, inaasahang sa second semester ng twenty twenty-six ang unang harvest dito kung saan makakapagbigay ito ng tinatayang thirty-eight metric tons sa annual milkfish production ng rehiyon. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Apat na put apat na araw na lang ay Pasko na. At sa gitna ng malakas na unos, ang Sierra Madre ang naging sandalan upang ang mga Pilipino ay maprotektahan. Panahon na upang siya ay atin ding pangalagaan. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.